So what's up mga paps? Another video again, pero ngayon eh, susubukan ko na lang ayusin tong uh, cafe racer ko na to na nakatambak lang. So dahil matagal din tayo hindi nakapag-vlog, eh gamitin ko na lang siguro tong cafe racer na to na pang intro. Total nakatambak lang siya dito, ah, kinakalawang na. So gusto ko rin malaman yung situation nitong cafe racer natin, kaya i-vlog na lang natin ngayon. So etong cafe racer na to, ah, siguro mga two years na rin siya nakatambak. So para at least bigyan na rin ng update kung ano nangyari doon sa cafe racer niya. So ngayon, ang una natin gagawin nga, at ito na yung kabuuan ng cafe racer natin, sobrang dumi, kinakalawang na lahat. At hindi ko alam kung i-start siya. So yun din yung goal natin is mapastart natin at makita kung ano yung mga problema nitong cafe racer natin na nasira, ayan, pinaglaruan na ng uh, mga pusa. Then may mga na-visualize tayo dito ng mga sira gaya nito. So yun, pati carb nito nawala na rin yung takip, di ko na maalala. Yan, sira na rin yung signal light niya. Kaya subukan muna natin paandarin. So yun, ayaw niyang uh, pati susian, hindi na rin masyadong gumagana. Then susubukan natin sipain o sipaan tong motor para lang makita natin kung aandar. Pero yun, uh, balak ko sana ilalabas ko siya, kaso malambot yung gulong. So hinanginan muna natin yung gulong. So parehas gulong yan eh flat na dahil nga natambak ng matagal. At i-check ko na rin pala dapat dito yung uh, langis niya. So isa rin yun kapag ka natambak ang motor, kailangan natin i-check yung langis kasi baka mamaya nawala na yung langis. Pero i-change oil din naman natin siya kalaunan kapag ka, ah, napaandar na natin. So chinek ko din dito pati yung gasolina niya. Ang kaso, pagbukas ko pa lang nung mismong uh, gas tank cap niya, eh puro kalawang. So nagulat din ako kung natutuluan ba ng tubig to, pero alam ko hindi naman eh. Uh, so yan, tulak ko muna siya sa labas. Then sinusubukan ko na kung may redondo yung mismong motor. Dahil nga pag natambak ang motor, medyo pahirapan. Pero may kuryente naman siya pag sinisipa. So hindi naman battery operated to. Kaya pag sinisipa siya, eh meron siyang kuryente. So yun mga paps, ang gagawin ko na lang muna, hindi ko muna kinabit yung sa may uh, fuel hose para hindi na dumirekta dun sa mismong gasolina. Baka mamaya tumulo eh. Kaya ang gagawin ko na lang muna sa kanya para mabaklas ko siya ng buo, eh ikakarwash ko na muna kasi medyo hindi na kaaya-aya yung itsura ng motor. Puro kalawang na, puro dumi na. So ngayon, uh, subukan muna natin i-car wash, then ipasok natin sa loob ng bahay siguro. Gamit tong, ayan, gamit tong shampoo na to. Libre lang yan, kaya susubukan ko munang i-car wash. At tapos na nga natin siyang i-car wash at napatuyo na natin. So medyo malinis na. Ngayon naman buhatin na natin paakyat sa bahay.
So yun, na, na nailapasok na natin tong motor and dito na natin sisimulan na baklasin siya lahat. So basic lang naman yung pagbaklas nito. So yun na yung mga nakita nating unang sira dito na mula nung natambak siya, nung binuhat siya dito sa likod. So ayun na yun yung crack dito. So eto na yung una nating nakita sa kanya na problema. After natin baklasin tong, uh, upuan. So ito yung bracket nga pala ng ating upuan na kinustomize lang natin. So yan, nandyan siya sa ilalim para maikabit lang natin yung plaka. So ito yung una natin nakita ang problema. Ito yung sinasabi ko kanina na about sa, uh, welding niya. Welding, ano, ito yung naging issue sa kanya. Ayan, yun yung naging unang problema sa kanya. Itong link na ginawa para dito sa U-bend. Ito, kung mapapanood niyo sa pinakaunang video natin nung ginawa natin tong Cafe Racer na to. So, yan. Tapos, uh, maliban sa madumi, ayan, kinalawang na yung mismong connection. So, ito yung ginawa natin sa battery niya na hindi ko ata na-include sa vlog to. Pero ito yung ginawa natin sa mismong battery niya. So, ito muna yung una pa natin nakikitang problema na gagawin natin sa rebuild series natin. So, next naman natin ngayon ay tatanggalin muna natin itong, tapos lilinisin natin natin yung loob ng tangke natin. So, baka hindi ko na i-repaint tong tangke natin. Mukhang all goods naman siya. So, yun, nandun din sa uh, series din natin na uh, nag-mat tayo ng tank. So, check nyo na lang sa mga hindi pa nakakapanood. So, yun, uh, baklasin lang muna natin, then tignan pa natin kung ano pa yung mga susunod o mga iba pang problemang lalabas pagbukas natin itong tangke na to. Uh, nabaklas na natin tong tank natin. Medyo marami yung laman na ano na gasolina. So, kailangan muna natin i-empty yung laman ng gasolina natin para mabuksan natin yung fuel cap niya. So, mamaya na yan. At tingnan muna natin yung ibang uh, ginawa dito. So, ito yung basic na setup lang na ginawa natin. Actually, wala naman ako halos binago. Pero marami lang tayo nakatagong wire kasi yun nga, kagaya nito. Uh, naka-wire tuck lahat. So, lahat dito, pinag-ipon-ipon ko siya yung mga relay. So, nandun din yung sa vlog natin nung binuo natin to na kung paano natin siya winiring, kung paano natin kinabit yung speedometer na yan. Isalin muna natin tong laman nito. Medyo mabigat, ang daming gasolina. Kaso expired na yung gasolina. So, iba na yung amoy. Pag yung amoy niya hindi na kagaya ng gasolina na as na amoy natin sa gasolina, expired na yan. So, pangit na siya para sa makina natin. So, uh, kailangan na natin palitan. So, yun. Uh, tanggalin muna natin para mabaklas natin yung fuel cap. So, yan. Let's go!
So medyo mabaho yung amoy niya. So ito yung problema ko noon nung tumat-, tumatagas lagi yung gasolina. So masulasok yung amoy niya. So yung pala parang may ha-, halong kalawang na rin talaga. Sa, ayan o, kumikita natin yung ano, may residue na. Napakita mo bro. Ayan. Ah. Ayan. Oh. Yun, yung salarin. So parang putik na siya. Kaya hindi na nga bumababa yung, uh, gasolina kasi parang, so ayan yung itsura. Naman natin ngayon, nababaklasin na itong karburador. So ang isang problema lang din kasi dito is pag bumababa na yung gasolina, tumatapon dito sa, sa drain. So lumalabas din dito sa ilalim. Para sure lang, palitan na lang natin to ng, uh, carburetor repair kit yung kinalabasan. So yun, uh, baklasin lang muna natin to. Medyo matigas na kasi tagal na eh. Try natin alog-alugin. Baka sakaling kumagat. Ah, yun. Baklas din natin siya. So, dito sa ating malinis na table. So, importante rin paggamit ng tamang tools, lalo na sa, so yung tools kasi namin, uh, nawala, uh, ninakaw kasi dati kong tools eh. Nawala yung tools ko dati. So, pagdating sa screw, kung magbubukas, dalawang klase lang naman ng screw kailangan. Isang, uh, ayan, ito, uh, matulis, tapos yung isa ay mataba. So, ito ngayon, ang tinitignan kasi natin is kung may punit tong diaphragm. Yan. So, ngayon, kung titingin kayo ng diaphragm, dapat saktong-sakto. Uh, papakita ko lang, common lang naman ito eh. Tsaka mabilis lang. Ayan o. Dapat, kagaya nito, yung guhit niya, ayan o, makikita niyo yung guhit na ganyan. Dapat, kung bibili kayo ng diaphragm, saktong-sakto. So, check lang natin. So, tuyo yung diaphragm niya. Hindi na bumubuka yung diaphragm. So, hindi namin mabaklas tong, uh, carb kasi nga, yun nga, kagaya na sabi ko, ayoko rin persahin. Dahil nga kulang ako sa tools at nawala yung mga tools at iba, nanakaw din. Ganyan. So, ayan o, kagaya nitong ilalim. So, pabubukas ko na lang siya sa shop, sa isang shop. Then, uh, papapalitan. So, ang sure natin na mapapalitan or magagawin dito sa susunod nating video, eh, una itong carb, sunod yung fuel cock at yung tangke, lilinisan na natin yan. Tapos, yung ipapawelding natin. So, yun lang mga paps. Ah, uh, ito muna yung part one ng pagbibuild natin uli o rebuild na gagawin natin. So, sa ngayon, uh, ito na lang muna ang gagawin natin. Then, tingnan natin sa susunod na vlog kung ano pa yung mga iba pang pwede natin makita na hindi pa natin nakikita ngayon. Yan, kasi kagaya nito, yung Taillight. So gusto ko makita kung paano gumana uli. So aaralin lang natin uli at kung ano pa yung pwede natin palitan para mas maging pogi itong Cafe Racer natin na i-rebuild natin. So yun lang mga paps. Maraming salamat sa panonood. Peace out.